Ayan guys, sa kasalukuyan ay signal number three na dito sa area namin. Ah, yung ibang part ng Bicol ay nasa signal number four. So hoping na hindi naman gaano ang pinsala. Palagi namin pinagdadasal yung aming lugar dahil dinaanan na nga ito ng malakas na bagyo, yung si Kristine. So hindi pa naman nakaka-recover ang aming area. So yung Kabicolan, pero meron na namang kasunod. So ang forecast nga ay alas otso pero nagsimula na siya ng alas singko yung pag-ulan-ulan. At malakas na hangin. Mabuti nga at hindi nag-brown out ngayon. So yan ang sitwasyon dito sa labas. Makikita ninyo at maririnig ninyo sa hangin ang lakas nito at ang ulan. Actually kaninang umaga, maganda ang panahon eh. Around four A M. Lumabas pa ang buwan, ayan. So hindi ko inaasahan na yun nga, lalakas. Kasi 'di ba, merong buwan at bituin. So okay ang panahon. Pero ngayon, meron ding sama ng panahon na dumating. So yun lang ang update guys ngayong gabi. Ngayong alas sais ng gabi dito sa amin. Thank you for watching po and sana ay ligtas din kayo sa inyong mga lugar ngayon sa anumang uri ng sakuna. Bye!